Magandang umaga mga ka-anxiety. Nandito ako ngayon sa taas ng bundok. Bali dito kami nag-overnight. Yun yung pinag-istihan namin, yung bandang ibaba. Ngayon, nag-vlog lang tayo ngayon para meron lang uli akong ibahagi sa inyo. Meron kasing nagtanong na sabi, gaano daw katagal na wala yung anxiety ko. Meron din nagtanong na wala na ba talaga akong nararamdaman na sintomas? At ano yung pinakahuli ko daw na naramdaman na sintomas? Alam nyo kasi, no, yung ganyan kasi na tanong, parang walang sagot yan eh. Kasi, gaya nga ng sabi ko, yung recovery kasi, kailangan yung maintindihan. Dahil yung recovery, hindi ito tungkol sa wala ka nang nararamdaman na pangit o wala, hindi mo na nararamdaman yung symptoms ng anxiety. Kasi ito yung paliwanag ko nga dito, no? Ang anxiety disorder at saka anxiety, pareho lang kasi ito. Pareho lang yung dalawang yan. Yung pakiramdam ng anxiety at saka yung pakiramdam ng anxiety disorder, normal lang ito sila. Normal lang yan kahit disorder yan. Ang pinagkaibahan lang kasi sa anxiety disorder, no? Lahat kasi ng nararamdaman nyo na pangit, lahat ng mga hindi ka nais-nais na pakiramdam, yung mga kaisipan nyo, yung mga iniisip nyo, yung mga pag-aalala nyo, lahat kasi yun, napapansin nyo. Yun, napapansin natin lahat yun. Ngayon, kapag napapansin natin, ibig sabihin, ayaw natin yun. Dahil sobrang pangit nun. Sobrang ano talaga yun, parang tinuturing talaga natin yun na isang napakasamang pakiramdam. Pero, yung ayaw natin na maramdaman yun, yun kasi yun nagpapalala. Nakukuha nyo? <clears throat> Kaya kasi sinasabi na nagpapalala dahil yung ginagawa kasi natin, pinipigilan natin, di ba? Dahil ayaw nating maramdaman yung pangit na yun, pinipigilan natin, nilalabanan natin, di ba ganyan? O gagawa ka ng paraan para hindi mo yun maramdaman.
O pag naramdaman mo yun, magagalit ka. Kapag ka nararamdaman mo yun, naiinis ka. Tapos, nag-aalala ka hanggang sa matatakot ka na. Di ba? Kaya yung mga pakiramdam na yun, yung nadulot ng anxiety disorder, normal lang yun kahit sobrang pangit niya. Sobrang pangit niya pero hindi siya masama. Alam nyo kasi kung bakit? Ang anxiety disorder nga, kaya natin yan naranasan, no? Kasi tayo talaga yung lumikha dyan. Tayo yung bumuo sa kanya. Kumbaga hindi talaga siya ang problema, kundi tayo talaga kasi nilikha natin siya. Ganito kasi yan yung paliwanag dyan. Yung anxiety, iyan ay stress response natin. Kumbaga yung anxiety, yung mga nararamdaman natin, merong dahilan. Kumbaga, totoo yun. Pero pagdating kasi dito sa anxiety disorder, ibig sabihin yung mga nararamdaman natin ay hindi totoo. Kasi nga disorder nga. Ngayon, ang paliwanag kasi dito, kaya ko sinasabi na pareho lang silang pakiramdam, o kaya ko sinasabi na normal lang ito na pakiramdam o natural lang ito na pakiramdam, dahil nga yung anxiety natin naging disorder. Kaya yung disorder na yun, yun yung nagpapagana sa anxiety natin na kahit wala naman talagang dahilan, gumagana siya. Kaya nga sabi ko, kaya siya gumagana dahil nga yung mga enerhiya ng pagkabalisa, nilikha natin, yun nga yung stress at saka pag-aalala. Kumbaga, inimbak natin yun dito sa sarili natin, sa buhay natin o sa katawan natin. Kaya yung anxiety natin, nagre-react siya. Kumbaga, gumagana siya ng walang dahilan. Kaya nga tinawag na anxiety disorder. Yung sagot ko kasi dito sa tanong na ito, kung gaano daw katagal nawala yung anxiety ko at kung wala na ba daw talaga akong nararamdaman na sintomas at ano daw yung pinakahuli kong naramdaman na sintomas. Yung pakiramdam nga natin na anxiety, no, at saka anxiety disorder, sabi ko nga, pakiramdam yan. Hindi po yan pwedeng mawala kasi yung anxiety disorder at saka anxiety, pareho lang yan sila. Kaya nga sabi ko, kailangan nyong maintindihan. Dahil baka yung naramdaman nyo na, kumbaga, yung anxiety, hindi naman disorder, no? Kumbaga, yung halimbawa, example, meron kayong bisita. Tapos, siyempre, na-excite ka. Ngayon, kinabahan ka. Dahil nga gano'n naman talaga eh, pag may bisita kayo, yung matagal kayong hindi nagkita. Ngayon, kinabahan ka. Ngayon, yung kaba na yun, kung hindi mo yun naintindihan, Ibibintang mo yon sa anxiety disorder mo na kahit hindi naman yun hindi disorder, kundi yun ay totoo dahil nga na-excite ka nga dahil may bisita kayo. Ngayon, yun po yung ibig kong sabihin dito. Kasi kung disorder naman yung pinag-uusapan, ito yung kung paano ka maging mabait sa sarili mo habang nararamdaman mo yung pangit. Gaya nga ng sabi ko, no, kaya kayo nakakaramdam ng pangit na pakiramdam na o araw-araw nyo na yan nararamdaman kasi araw-araw na kayong nagre-react. Kaya araw-araw na reaction is araw-araw na frustration. Kaya hindi nyo na nakikita yung magandang pakiramdam kasi nga inaraw-araw nyo nang mag-react. Kumbaga yung reaction nyo, yun na yung dumagdag doon sa problema nyo. Kaya yung problema nyo, kahit naman na hindi naman yun talaga malaking problema, nagiging malaki dahil nga sa reaction na yan. Kaya yung tanong nyo kasi na yun, no, hindi naman kasi pwedeng mawala yung pakiramdam natin na yun. Kasi nga normal yun, natural yun. Ang gagawin nyo kasi is kilalanin. Kaya pagka nakilala nyo kung ano ba talaga siya, alam nyo kung ano yung gagawin nyo. Alam nyo kung paano ito pakisamahan. Hindi kasi lahat ng nararamdaman natin na anxiety disorder, kailangan kasi ng emergency. Di ba? Hindi po kasi ganun. Kaya nga sabi ko sa inyo, kailangan nyong maintindihang mabuti yung mga pinagdadaanan nyo. Kasi walang ibang makakagawa ng recovery nyo, kundi kayo lang din mismo. Dahil nga yung recovery natin, magmumula yan sa kamay natin, sa atin. Na ibig sabihin, hindi na natin lilikhain yung balisang enerhiya na nilikha natin sa pamamagitan ng pagbabago. Kaya nga pagka nagawa nyo kasing magbago, makikita nyo yung hinahanap nyo na kalayaan dyan sa anxiety disorder nyo. Wala po kasi tayong ibang dapat gawin dito sa nararamdaman natin is kundi wala talaga. Kasi nga disorder siya. Di ba? Kumbaga, natakot ka. Yung anxiety disorder, natakot ka, pero wala namang delikado, o tapos tumakas ka, o nagtago ka, o lumaban ka, di ba? Anong kwan yun? Anong mangyayari sa'yo? Di ba para kang naging tanga? O, tapos nung lumaban ka, o nanalo ka ba? Di ba? Parang lalo pang lumala. Kung nagtago ka, meron bang delikado doon sa pagtatago mo? Di ba ganun din sa pagtakas mo? Ibig sabihin, lalo lang yung lumala. Kaya nga sabi ko, pagka nakaramdam kayo ng hindi ka nais-nais na pakiramdam, takot, o kung ano-ano pa man dyan na dulot ng anxiety disorder, wala kayong ibang dapat gawin kundi wala. Kasi nga, Tuturuan nyo yung sarili nyo na yung nararamdaman nyo ay isa lamang yung disorder. Di ba? Nadulot ng balisang enerhiya na kayo lang din mismo ang gumawa. Alam nyo kung bakit nyo hindi na kayo nakakaramdam ng maganda? Kasi nga, bawat nararamdaman nyo na sintomas ng anxiety disorder nyo, eh, nagre-react kasi kayo. Eh, bawat reaction kasi dyan, eh, frustration yan. Kaya kung araw-araw kayong nagre-react, eh, araw-araw din kayong napro-frustrate. Kaya yan yung dahilan kung bakit patuloy kayo nakakaranas ng pangit.